Akala nyo ba ang pangangaso sa ilang ay pawang pangil at kuko lang? Maghanda kayo dahil mas nakakagulat at mas malikhain ang katotohanan kaysa sa anumang sci-fi movie. Ginawa ng ilang hayop ang paghahanap ng pagkain na isang tunay na sining, punong-puno ng talino, estratehiya at kamangha-manghang panlilinlang. Ngayon, samahan ninyo kami sa isang paglalakbay sa pinakamalalayong sulok ng ating planeta upang ibunyag ang aming top ten ng pinakakahangahangang pamamaraan ng pangangaso sa mundo ng mga hayop. Makikita ninyo ang mga estratehiyang tila imposible at nagpapatunay na ang kalikasan ang pinakamatalinong inventor. Bago tayo magsimula sa ating countdown, sandali nating pag-isipan. Bakit nga ba nagkakaroon ng ganito kagagaling na mga pamamaraan? Ito ay bahagi ng ebolusyonaryong karera para sa kaligtasan. Milyon-milyong taon nang naglalaban ang mga predator at biktima. Ang mga biktima ay nagiging mas mabilis at mas maingat, habang ang mga predator naman ay nagiging mas matalino at mas mapanlinlang. Ang masasaksihan natin ngayon ay hindi lang simpleng paraan ng pangangaso. Ito ang pinakatuktok ng pag-angkop, bunga ng hindi mabilang na henerasyon ng pagsubok at pagkakamali. Ito ay isang tunay na laro ng chess kung saan ang taya ay ang kaligtasan. Kaya simulan na natin, dumako tayo sa ikasyam na pwesto ng ating listahan. Dito matatagpuan ang isang nilalang na mukhang inosenteng ibong mang-aawit, ngunit may pag-uugaling kahawig ng sa pelikulang nakakatakot. Ito ang shrike, o kilala rin bilang ibong berdugo. Sa unang tingin, maliit at medyo kaibig-ibig itong nilalang. Pero huwag kayong padadala sa kanyang hitsura. Ang shrike ay nanghuhuli ng mga biktima na madalas ay mas malaki pa sa kanya. Mga butiki, daga, malalaking salagubang at maging iba pang ibon. Ngunit mayroon itong problema. Hindi tulad ng lawin, wala itong malakas na kuko upang hawakan at punitin ang biktima. Kaya naman, nakahanap ang shrike ng henyo at napakakilabot na solusyon. Kapag nakahuli na ng biktima, dinadala niya ito sa pinakamalapit na palumpong na may matutulis na tinik, sa barbed wire, o kaya sa matalim na sanga. At pagkatapos, itutusok niya ang kanyang biktima sa tinik na iyon. Ang improvised na tinidor na ito ay matibay na humahawak sa kanyang pagkain na nagbibigay daan sa ibon na kalmadong humiwa-hiwa ng piraso gamit ang tuka.
Pero hindi lang yon. Madalas, gumagawa ang shrike ng buong bodega or imbakan kung saan isinasabit niya ang mga nakasakmal na biktima para sa hinaharap. Ang ganitong nakakapanindig balahibong koleksyon ay nagsisilbing reserbang pagkain niya para sa panahong mahirap makahanap. Ito ang isa sa pinakamalamig at pinakakalkuladong paraan ng pangangaso na makikita mo sa mga ibon. Sa ikapitong pwesto ng ating listahan, narito ang ganap na hari ng kalangitan at opisyal na pinakamabilis na nilalang sa buong planeta. Walang iba ito kundi ang Peregrine Falcon. Ang paraan nito ng pangangaso ay nagpapakita ng bilis at katumpakan na maging ang pinakamodernong fighter jets ay mapapahiya. Pangunahing biktima ng Peregrine Falcon ang ibang mga ibon na hinuhuli nito mismo sa himpapawid. Ngunit paano nito nahuhuli ang mga target na likas na mabilis at maliksi rin? Hindi lang basta hinahabol ng Peregrine Falcon ang mga ito. Ginagamit nito ang grabidad bilang kakampi. Una, umaakyat ito sa napakataas na lugar, madalas isang kilometro o higit pa sa itaas ng magiging biktima nito. At pagkatapos, magsisimula na ang kamangha-mangha. Kinukuyom ng Peregrine Falcon ang mga pakpak nito, idinidikit sa katawan, at sumisid pababa sa halos patayong pagbagsak. Sa sandaling iyon, nagiging parang isang buhay na aerodynamic rocket ito. Ang bilis nito ay maaaring lumagpas sa tatlong daan at dalawampung kilometro bawat oras. Wala nang kahit isang pagkakataon ang biktima na makaiwas o kahit maintindihan pa ang nangyari. Sa ganyang bilis, hindi nito sinasagpang ang biktima gamit ang mga kuko. Masyado itong delikado para sa kanya mismo. Sa halip, sinasalpok nito ang biktima gamit ang nakasarang talampakan, parang kamao, na agad itong ikinabibingi o ikinamatay. Hindi lang ito basta pangangaso. Ito ay isang masterclass kung saan ang pisika at biyolohiya ay nagsasama sa isang perpekto at nakamamatay na maneuver. Nasa ika-anim na pwesto na tayo sa ating listahan kung saan makikilala natin ang tunay na mga henyo ng pagtutulungan sa karagatan, ang mga humpback whale. Madalas natin silang isipin bilang tahimik at umaawit na mga higante. Pero pagdating sa pagkain, nagiging isa sila sa pinaka-epektibo at organisadong mga ngaso sa buong mundo. Malinaw ang kanilang problema.
Paano makakahuli ng libu-libong maliliit at mabilis na isda ang isang napakalaki at hindi masyadong mabilis na nilalang? Ang habulin ng bawat isa ay walang saysay, kaya naman nakahanap ang mga balyena ng solusyon na nakakamangha sa pagiging sopistikado nito. Ginagamit nila ang taktikang tinatawag na bubble net o lambat ng bula. Hindi ito trabaho para sa iisang balyena. Isang grupo ng mga balyena ang kumikilos bilang isang nagkakaisang espesyal na pangkat. Hahanapin nila ang kumpol ng isda, sisisid sa ilalim nito at doon nasisimulan ang kanilang plano. Isa o higit pang balyena ang paiikot na aakyat habang patuloy na naglalabas ng hangin mula sa kanilang butas ng ilong. Milyon-milyong bula ang aahon sa ibabaw na lumilikha ng isang tuloy-tuloy na pader. Para sa mga isda, ang pader na ito ay tila hindi malalampasan. Sa sobrang takot, ang kumpol ng isda ay magiging isang siksik, nanginginig na bola sa gitna ng bitag na ito. At kapag nasa bitag na ang mga isda, ang buong pangkat ng mga balyena, sa isang hindi nakikitang senyalis, ay sabay-sabay nasasalakay pataas sa gitna ng lambat habang ibinubuka ang kanilang naglalakihang bibig. Isang saksak lang ang kailangan at libu-libong isda ang napupunta sa kanilang mga tiyan. Hindi lamang ito isang simpleng likas na pag-uugali. Ito ay isang tunay na estratehiya at kultura ng pangangaso na ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon. Sa ating top three at para sa ating bronze medalist, ipinapakilala namin ang kinikilala ng mga siyentipiko na pinakamatalinong gagamba sa buong mundo. Ito ang Portia, isang uri ng jumping spider. Kalimutan na ang tungkol sa simpleng instinto. Ang munting maninila na ito ay parang isang walong paang Einstein at ang mga estratehiya niya sa pangangaso ay tulad ng isang laro ng ahedres. Ang pangunahing target nito ay iba pang gagamba na sila mismo ay mapanganib na maninila. Ang direktang pag-atake ay magiging pagpapakamatay. Kaya naman, ang Portia ay kumikilos na parang isang elite na miyembro ng Special Forces. Una, nagsasagawa ito ng masusing pagmamanman. Ang gagamba ay kayang umupo ng ilang oras nang walang kagalaw-galaw, pinag-aaralan ng biktima nito, ang sapot nito at ang kapaligiran. Literal na pinaplano nito ang pag-atake at ang mga plano nito ay kamangha-mangha. Kung mapanganib ang direktang daan, ang Portia ay kayang lumiko sa isang mahabang ruta.
Kaya nitong bumaba sa lupa, lumibot sa isang puno o sanga, at umakyat muli upang atakihin ang biktima mula sa itaas o sa likuran, mula sa pinakahindi inaasahang direksyon. Para magawa ito, kailangan nitong lutasin ang napakakomplikadong problema sa espasyo at tandaan kung nasaan ang target kahit hindi nito ito nakikita. At kung minsan, gumagamit ito ng panlilinlang. Lumalapit ang porsya sa sapot ng ibang gagamba at maingat na pinagagalaw ang mga hibla. Ginagaya ang panginginig ng isang langaw na nakulong o kahit ang mga senyales ng posibleng kapareha. Kapag lumapit ang may-ari ng sapot, umaasa ng tanghalian o isang date, ang sasalubong sa kanya ay kamatayan. Hindi ito basta-bastang pangangaso. Ito ay talino sa dalisay na anyo nito. Ang pumapangalawa sa aming listahan ay napupunta sa isa sa pinakamatalino at pinakakaakit-akit na nilalang sa karagatan. Ang mga ito ay ang mga bottlenose dolphin. Kilala ang kanilang talino, ngunit ang paraan ng paggamit nila nito sa pangangaso ay higit pa sa karaniwang gawi ng mga hayop. Lubhang kahanga-hanga ang kanilang kakaibang taktika na tinatawag na putik na singsing. Ginagamit lamang ang paraang ito sa ilang partikular na lugar na mabababaw at may putik na ilalim, na nagpapatunay na hindi ito likas na instinto kundi isang kultural na tradisyon na ipinapasa sa bawat henerasyon. Ang pangangaso ay laging pagtutulungan ng grupo. Isang dolphin mula sa grupo ang gumaganap bilang pinuno. Mabilis siyang lumalangoy ng paikot sa isang kumpol ng isda habang masiglang winawagayway ang kanyang buntot malapit sa ilalim. Ang kanyang mga galaw ay nagpapaangat ng makapal at hindi malabong pader ng putik at burak mula sa ilalim. Nagiging isang nakasarang singsing na putik ito, isang tunay na bitag sa ilalim ng dagat. Kapag nasa loob na ang mga isda, nagpapanik sila. Ang tanging daan para sa kanila ay pataas, palabas mula sa putik na tubig. At ito mismo ang hinihintay ng mga dolphin. Sa pagpapanik, nagsisimulang tumalon ang mga isda mula sa tubig patungo sa hangin. Ang iba pang miyembro ng kawan ng dolphin ay naghihintay na sa labas ng singsing na may nakabukas na bibig, tahimik na kinokolekta ang kanilang ani.
Ito ay isang perpektong halimbawa ng pagpaplano, paghahati ng mga tungkulin, at paggamit ng mga katangian ng kapaligiran upang makamit ang layunin. Talagang napakatalino. Narating na natin ang pinakatuktok, ang pinakamataas na pwesto, ang pinakamatalino, pinakamahusay sa koordinasyon at marahil ang pinakakahangahangang paraan ng pangangaso na nagpapatunay na ang katalinuhan sa mundo ng hayop ay umabot na sa di kapani-paniwalang taas. Pinag-uusapan natin dito ang mga orca at ang kanilang natatanging pangangaso sa mga seal na nasa yelo. Ilarawan sa isip ang malawak at nagyeyelong tanawin ng Antarctica. Sa isang malaki at matibay na tipak ng yelo, payapang nagpapahinga ang isang seal. Nararamdaman niyang lubos siyang ligtas. Ang tubig ay teritoryo ng mga mandaragit, subalit ang yelo ay ang kanyang di masukong kuta. Ngunit sa ilalim ng tubig, isang pamilya ng orka ang nakabantay na sa kanya. Hindi nila basta-basta babanggain ang yelo. Magiging hindi ito epektibo at mapanganib. Gagamitin nila ang kanilang talino. Tinatantya ng mga orka ang laki, hugis, at kapal ng yelo. Pinipili nila ang perpektong anggulo para sa pag-atake. Pagkatapos, nagsisimula ang isang bagay na maihahalintulad sa isang pinanday na maniobrang militar. Ilang orka ang pumuposisyon sa isang perpektong linya, magkatabi. Sa isang di nakikitang hudyat, sabay-sabay at may perpektong koordinasyon, lumalangoy sila patungo sa yelo. Sa mismong harap ng yelo, gumagawa sila ng isang napakalakas na alon. Ang napakalaking volume ng tubig na nilikha ng kanilang mga katawan ay bumubulusok sa yelo, inuuga ito at tinatangay ang kaawa-awang seal mula sa kanyang kanlungan diretso sa tubig. At doon, naghihintay na sa kanya ang buong pamilya. Hindi ito simpleng instinto. Ito ay purong pisika, malalim na pagpaplano, epektibong komunikasyon, at di kapani-paniwalang pagtutulungan ng pangkat. Ito ay patunay na ang mga orka ay mayroong tunay na kultura at kakayahang ituro ang komplikadong pamamaraang ito sa kanilang mga anak. Kaya naman sila ang karapat-dapat na manguna sa ating listahan. At ngayon, ang nangungunang pwesto, ang pinakamatalino, pinakaorganisado, at marahil ang pinakakahangahangang paraan ng pangangaso. Ito ay nagpapakita ng hindi kapani-paniwalang talino. Pinag-uusapan natin ang mga orka na nangangaso ng mga seal. Isipin ang nagyeyelong disyerto ng Antarctica.
Isang seal ang nagpapahinga sa malaking tipak ng yelo, pakiramdam ay ganap na ligtas. Ngunit sa ilalim ng tubig, isang pamilya ng mga orka ang nakabantay na sa kanya. Hindi lang sila basta umaatake. Sinusuri nila ang laki ng tipak ng yelo, ang hugis nito, at ang posisyon. Pagkatapos, nagsisimula ang kamangha-manghang eksena. Ang mga orka ay pumipila ng perpekto, parang isang espesyal na unit ng puwersa. Sa isang senyas, sabay-sabay silang lumalangoy patungo sa tipak ng yelo, lumilikha ng isang malakas na alon. Ang alon na ito ay literal na humuhugos sa biktima mula sa kanyang kuta patungo sa tubig, kung saan naghihintay na ang mga mandaragit. Hindi ito basta instinct. Ito ay purong pagpaplano, komunikasyon, at pisika sa aktwal na pagkilos. Ganyan kahanga-hanga ang mga estratehiya sa kaligtasan sa ligaw. Mula sa mga sniper sa tubig hanggang sa mga stratehista ng karagatan, ang mundo ng hayop ay hindi tumitigil sa pagpapamalas ng kanilang pagiging malikhain. Ito ay nagpapatunay na ang kalikasan ang pinakamahusay na inhenyero. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Kung ikaw rin ay namangha sa mga kamangha-manghang mga ngaso na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong kapanapanabik na kwento. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Alin sa mga paraan ng pangangaso na nabanggit natin ang pinakahumanga sa inyo? O baka naman may alam kayong iba pang pamamaraan na kasing henyo pero hindi namin nabanggit? Isulat ninyo ito sa comments. Gustong-gusto naming basahin.